Magandang gabi po, mga kalaki. Nakakalungkot po na ang daming nagchat-chat sa akin na mga nasalanta po ng bagyo na nanghihingi po ng tulong, mga kalaki, kahit lucky numbers lang daw pong ibibigay natin. Sige po, mga kalaki, bibigyan ko po lahat po ng mga hihingi po ngayon ng mga lucky numbers. Pipilitin ko po mabigyan kayong lahat, mga kalaki. Pagpupuyatan ko po yan. Sabihin nyo lang po sa akin kung anong gusto nyo po. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit po, ibibigay ko yan, mga kalaki. Magsusumada po ako sa inyo. At gusto ko po na matulungan po lahat po, mabigyan po lahat ng mga lucky numbers, yung mga hihingi po ngayon ng mga kalaki natin. Baka sakaling swertehin kayo sa mga ibibigay ko ngayon, mga kalaki. Sa mga nasalanta po, ingat-ingat po tayo. At kaya natin yan, babangon tayo, mga kalaki. Nakita ko yung mga bata, kawawa, yung mga lola, yung mga walang pagkain dyan. Magbibigay po ako ng GCash po na kahit po na sa mga pambili lang po ng mga konting mga tulong po sa inyo. Pagdamutan niyo po yung makakaya ko. Siguro po mga 20 tao po mabibigyan ko ng GCash. Pagpasensyahan niyo na po. At ako po ay naawa sa matatanda dahil nga naalala ko si Lola Carmen. Ngayon po mamimigay po ako ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit po, 6 digit. Kaya follow na po kayo, mga kalaki. Dapat naka-follow po at nag-share po ng videos namin at nagko-comment po, mga kalaki. Ayan po yung 6 digit. Tayaan nyo rin po yan bukas. Ibibigay ko po yan sa inyo. Good luck!